Tapos massage ulit. Ang masarap na vitamins. Ah, vitamins na lami kayo, masarap. Magandang araw po. Sa unahan, nandun yung ating kambingan, no? Ngayon ay magbibigay tayo ng iron doon sa ating kambing dahil naka three days na yung ating bagong panganak na kambing. Bibigyan ko yun ng iron. No, at papunta tayo doon. Bago doon, ayusin ko lang to saglit. At ay, tanggalin natin to. Kakain lang nito mga pabo kanina. Tatanggalin lang natin tong kainan at yan ay maikutan na naman nila. No, tapos ito. Ayan yung tubig nila, may white yan, may hinaluan na rin nating vitamins. Itong ngayon ay magbibigay din ng mga vitamins sa alaga. So ito, ay yung isa, yung minerals na maibigay natin doon sa kambing. No, tapos yung ibang kambing, hanapin kung nandyan kasi bibigyan din natin vitamins. Ito mga to, King's Vita Plus Animal Feed Supplement ang aming binibigay dyan. Itong ganitong klaseng feed supplement ang ating binibigay. Hinahalo lang to sa tubig inumin nila. No, King's Vita Plus. Yan, kahit tuloy-tuloy na ibigay yan araw-araw, maganda yan lalo sa kanila. Tapos ngayon naman, doon tayo sa kambing. Ito yung nilabas ko lang kasi yan, maiiputan na naman mamaya. Ito nga pala, bago tayo doon, daan na rin tayo, since naparaan na rin tayo dito. Ah, ito yung aming gansa, nagalimlim na rin, oh. Yan, may gansa tayo dyan, nagalimlim na rin si Mami. Tatlo lang itlog niya, no? Nilimliman niya na. So, sana maano yan, no? Pa para ma-update na naman namin kayo sa sunod na meron siya mga sisiw. Malalaki rin yung sisiw ng gansa natin. So tara, doon tayo. Hanapin natin yung kambing na ating bibigyan ng iron. Yan, bago tayo makarating doon, ito, marami tayong madadaanan nga na view o sisiw ng manok. Yan. Upgraded mga chicken to. Yung mga nanay nila, upgraded na. Tapos yung tatay nila Hulohano or yung mga heritage chicken. Andito yung ating, ito naman yung bago naming kulungan ng manok. Ito yung lilipatan natin sunod ng mga pabo. Ah, pwede rin manok to. Tsaka actually ito ay naka-design para sa layer na manok din. Oh, ayan, layer type chicken pwede dito. Ayan, meron na nga, ayan, sinampol na yan. So, ayan, buksan lang natin. Buksan ko.
Saan yung galing itlog? Ah, laruan.
Itlog yan, ang pantest. Ayan, oh. Ito yung bukasan. Papasok na yan sila dyan. Pwede natin ipasok din yung mga alaga natin. Eh, ito, naka-design siya kahit mga layer type chicken po pwede dito. Ayan. Bababa yung egg nila. Pero sa ngayon, temporarily, nandito muna yung kainan. Kasi baka hindi abot ng mga pabo kapag nandito pa banda. Kasi maliliit pa yung pabo natin.
So, sasara muna natin to.
Pakita mo yung loob.
Ito, papakita ko rin sa inyo yung mga susunod na kuan nito. Mag-update tayo. Ayan yung pinakaloob itong bahay ng pabo. Pagkalipat dito, update ko kayo tungkol dito sa housing. Magkano nagastos namin sa ganitong housing. Ayan yung magiging update natin. So, ayan. Tapos dito naman tayo sa uh, kan muna. Yan, ano muna yan. Pasilip muna. O, at yan ay gagawan natin ng mas magandang explanation. Dahil ngayon ang target natin ay itong mga kambing natin ay ma-patake natin ng vitamins. Ayan o. Itong dalawa, na-inject ko na to ng iron. So mamaya naman bigyan ko na to ng uh, ang bibigay natin dito ay vitamins na papainom natin. So ito, ito yung tuturukan ng iron at pang three days niya na ngayon. Yung baby niya. Ayan, may dala na akong syringe. Bago yung syringe na nabili natin. <clears throat> Ayan. <clears throat> Iron muna tayo. Iron Jectran. So point, ano lang to? zero point five milliliters lang. Ayan, Jectran iron to. So ito yung ating ibibigay, you know, iron na uh, basahin muna natin na. Double check mamaya, nalimutan ko na. So inject one milliliter per piglet. Okay, sa piglet one milliliter. Pero dito sa ating maliit na kambing, zero point five lang tayo. So ito naman, no, hindi tayo expert dito pagdating sa gamot, disclaimer lang. Itong ating pamamaraan dito ay based lamang din sa experience at sa mga nakikita din natin sa ibang nagkakambing yung kanilang paraan ng pagbibigay ng uh, vitamin sa alaga nila. Yung kambing natin, no, nabili lang namin to ng nabili namin to, yung kambing natin, expected ko hindi pa buntis. Dapat nung pagkalagay dito, next month pa siya manganak kasi ayun pa yung panglimang buwan nila nandito sa loob.
Katapusan.
Eh ngayon, bigla na lang nanganak. So ibig sabihin buntis na siya <laughs> bago nakarating dito sa amin. Wala pang five months nanganak na siya. So ibig sabihin buntis na siya bago makarating dito. Ayan. So ito, mag ano na tayo, bibigay tayo sa kanya ng itong iron since three days niya na ngayon. So zero point five lang. No, ito ay one milliliter na syringe. So zero point five lang. Huwag daw masyadong ugain to kasi baka bumula. Pero nagalaw ko kanina, pero okay lang yan. Tapos yan, kuha tayo. zero point five milliliter lang tayo. Ayan. Ayan, pinalagpas natin kasi may hangin yan eh. So, okay. Tapos bawasan pa natin konti yan para matanggal yung hangin. Kulang pa.
Ayan. Tapos babawasan natin konti para wala yung hangin. Kasi yun yung masakit daw pagka kuan yung hangin na meron to. So ito bago naman siya. So safe na safe yan. Minsan pagka medyo luma <laughs> yung gamit natin, alcohol ko muna. Pero best pa rin pag gano'n, sundin natin yung mga kung ano yung dapat. Ito sa atin kasi. Ano lang. Opya, opya! Dito. Ah, yan. Dito sa side lang, sa gilid. Dito, may. Tutok mo, may. Massage muna. Tapos, tsaka natin inject. Dito lang sa side, banda. Tapos massage ulit. Okay. So dito ko siya ini-inject sa gilid lang ganyan, pero papasok doon sa mismong laman. No, kasi dapat sa laman siya itong ganitong iron. Based doon sa kuan ha, sa mga sa experience lang itong ating pag-i-inject dito. Hindi man tayo expert pagdating dito, pero ito ay based sa experience natin. Ayan. Kasi minsan pagka namali daw no dito, baka makuan yung kambing natin, hindi makalakad. Ayan. Kaya maliit yung gamit nating syringe para hindi siya masaktan gaano. Oh, ayan oh. So okay na si baby kambing, na-inject na natin. Itong iba naman, papainumin ko naman to ng vitamins. Ayan na po, papainumin natin ng vitamins itong ating baby goat. Op, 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 op. Napakalakas naman yung baby goat na ba? Da, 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 da. Oh, ito na, ito na. Alam mo ba dati, gustong gusto to ng kambing namin nung natikman nila. Oh, shh. Coach Uwi. Oh, ito na. Ang masarap na vitamins na. Oo. Oh, oh, lang. Hmm. Hmm. Yeah. Mm, lami, kaya na, lami. Yummy, yummy. Oh, next. Aba, naparami ang iyong vitamins ha.
<laughs>
Next naman, ito si Bebe. Obya, oy, ang bilis na tumakbo ah. Ah. <laughs> Wait lang. Oh, vitamins na, vitamins. Kami kayo ng vitamins na to.
Si Marshall.
This is yummy, delicious. Dali. Ah, vitamins na lami kayo, masarap. Oh, sige na. Lami kayo na dong. Oh. Sige lang dong. Hmm. Oh, sabi na, ubo man lami makay na. Oh, yummy vitamins for the goaties. Oh, dali lang. Mm. Yummy, delicious, perfect.
So, ayan po, napainom na natin sila ng vitamins.
Si Mama Meme. Yung mga mama.
Yan, King's Vitapet, pwede rin i-vitamin sa mga ganitong mga alaga natin. No, ito na-inject natin ng iron nung three days sila. Tapos binigyan natin ng vitamins. So pwede na rin painom ng King's Vitapet din. No, itong mga alaga nating mga baby kambing. Tapos ito yung ating in-inject ng iron. Ito oh. Yan, napakalakas niyan. Oh, malakas na yon. At mabilis din kasi lumaki ang mga kambing natin pag naka-inject ng iron. Ah, tapos po pwede nang i-maintenance natin ng King's Vitapet. Yung King's Vitapet, actually pang pet siya, para siya sa mga aso, sa pusa, no, pero pwede rin siya sa kambing. Lalo na sa mga baby kambing natin. So, yung isang, may isang kambing ako ditong hinahanap kaya wala dito. Malaki-laki na siya.
Si Jano.
Si Jano. So ayan po yung ating paraan din dito sa pag-alaga ng mga kambing, mga baby kambing, para talagang sigurado tayo na hindi mamamatay. Kasi yan yung stage minsan na madaling nagkakasakit, tapos namamatay. So kailangan mabigyan natin sila ng mga minerals na kailangan nila, no, para tuloy-tuloy ang pagpaparami natin ng mga alaga natin. So ayun po, no, maraming salamat po muli sa inyong lahat sa inyong panonood sa ating video ngayon. Thank you for watching po.